Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, umano'y koneksyon ni Maynard Ngu kay First Lady Liza Araneta Marcos gustong paimbestigahan ng isang private citizen sa I C I.
Bali-balita, nag-resign na si Ralph Recto bilang Finance Secretary, pinabulaanan ng Palasyo.
Samantala, mandatory wearing of face mask sa bansa, hindi pa raw ipatutupad ng D O H sa kabila ng naunang direktiba sa Quezon Province.
Grupong Akbayan, nanindigang walang halong kulay ang liham sa Ombudsman para aksyonan na ang confidential funds issue ni Vice President Sara Duterte.
Pastor Apollo Quiboloy, balik kulungan na matapos maisugod sa ospital dahil sa pneumonia.
P N P may sinusundan ng lead sa pamamaril sa isang media man sa Guinobatan, Albay.
At matapos ang ilang buwang delay, isahang R F I D sa mga toll expressway sa Luzon, epektibo na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, October twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, isang peace advocate nanawagan sa I C I na imbestigahan daw ang koneksyon ng umano'y bagman na si Maynard Ngu sa First Lady. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan sa Independent Commission for Infrastructure ang isang cultural at peace advocate na si John Santander na imbestigahan ang umano'y koneksyon ng negosyanteng si Maynard Ngu na sinasabing bagman ni Senator Chiz Escudero kay First Lady Liza Araneta Marcos. Sa kanyang letter of sentiment na isinumite sa I C I, iginiit ni Santander na dapat siyasatin ng komisyon ang posibleng papel ni Ngu sa mga kontrobersyal na infrastructure projects upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa isinasagawang investigasyon. Ayon kay Santander, nakababahala na hindi pa rin iniimbitahan ng I C I si Ngu at dapat din tingnan kung may ugnayan ito sa First Lady. Ipinakita pa ni Santander sa media ang mga larawan ng dalawa na magkasama sa ilang pampublikong okasyon at sinabi na si Ngu raw ang nagrekomenda kay dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo para sa mas mataas na posisyon sa ahensya.
Giit pa ni Santander, tila nakakalimutan na ng I C I na nadawit rin noon ang pangalan ni Ngu sa mga issue ng flood control projects. Nang tanungin kung may katiyakan na iimbestigahan din ng First Lady, sinabi ni Santander na ayon umano kay I C I Executive Director Brian Hosaka, rerepasuhin muna ng komisyon ang mga dokumentong kanilang isinumite. Si Ngu ay hinirang bilang Special Envoy to China for Trade, Investment and Tourism noong twenty twenty-three. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, itinanggi ng Malacanang na bumaba na sa pwesto si Department of Finance Secretary Ralph Recto. Sa Viber message ni Palace Press Officer Claire Castro sa media, sinabi nitong hindi totoo ang lumutang na balitang babakantehin ni Recto ang kanyang posisyon. Matatandaang naitalagang D O F Secretary si Recto sa ilalim ng Marcos Administration noong January twenty twenty-four. Kabilang si Recto sa mga cabinet secretaries na nagsumite ng courtesy resignation noon pero hindi tinanggap ng Pangulo.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, iginiit naman ng Akbayang Party na walang halong politika o kulay ang kanilang inihaing liham sa Office of, uh, uh, Office of the Ombudsman na siyang nanawagan ng agarang investigasyon laban kay Vice President Sara Duterte kaugnayan ng paggamit ng confidential fund. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Akbayan President Rafaela David, sinabi nitong ang panawagan ay para sa taong bayan at hindi laban sa sinumang politiko. Anya, hindi ito personal na pag-atake kundi bahagi lamang ng responsibilidad ng civil society na bantayan ang pamahalaan. Mababatid mga kabrigada, nakabilang sa mga isyong binigyan diin sa liham ang umano'y ill-gotten wealth, mga questionableng proyekto at ang paulit-ulit na pagbabago ng pahayag ng pangalawang Pangulo sa paggamit ng kanyang pondo. Kaya naman patuloy ang panawagan ng grupo para sa hustisya sa ilalim yan ng kampanyang White Friday Protest na magpapatuloy hanggang November thirty.
Klaro sa ating mga kasama na um, lahat ng mga mga abuso sa uh, Pilipino, sa kapwa nating mga, uh, sa ating mga kababayan ay uh, lahat yon dapat nating uh, panagutin. At hindi yaan porke kung nasa ang kampo ka o sino ang iyong uh, sinusuportahang politiko, ang klaro sa atin, ang sinusuportahan natin, yung taong bayan, at sila yung ating kailangang pagserbisyohan. Hahanapin natin ang pananagutan.
Mga kabrigada ni Akbayan President Rafaela David.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman paglulunsad ng One R F I D All Tollways Project. Pinangunahan ni Pangulong Marcos mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang opisyal na paglulunsad ng One R F I D All Tollways Project na layong pagsamahin ang paggamit ng R F I D system sa mga toll expressway sa Luzon. Ayon sa Pangulo, sa ilalim ng bagong sistema, iisang R F I D sticker na lang ang gagamitin ng mga motorista sa mga expressway na pinamamahalaan ng San Miguel Corporation at Metro Pacific Investments Corporation. Layo ng proyekto na bawasan ang kalituhan at abala sa mga toll gate matapos sa mga reklamo sa paggamit ng magkaibang R F I D systems, partikular ang AutoSweep at EasyTrip. Libre at voluntary ang pagpaparehestro sa bagong sistema na maaaring gawin online o walk-in. Ang Phase one ng One R F I D ay para sa mga individual account na magsisimula ngayong October twenty-one, habang ang Phase two ay para sa mga corporate o fleet accounts na ilulunsad naman sa taong twenty twenty-six. Ayon kay Pangulong Marcos, bahagi ito ng mas malawak na hakbang ng pamahalaan upang mapabilis at mapagaan ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Luzon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang D O H naman wala pang nakikitang dahilan para ipatupad ang mandatory sa pagsusuot ng face mask dito sa bansa. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Department of Health na wala pang nakikitang dahilan para ipatupad ang pagsusuot ng face mask sa kabila ng patuloy na flu season sa bansa. Sa isang panayam, sinabi ni D O H spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na wala pang nakikitang pagtaas ng malalang kaso o puno ang intensive care unit kaya hindi pa ito kailangan. Binigyan din din ni Domingo na bagamat may naitatalang kaso ng influenza-like illness, di pa rin ito maituturing na outbreak sa ngayon. At kung sakali man na tumaas niya ang kaso ay handa ang ahensya. Kung maalala nga, unang iniulat ng D O H na bumaba pa ng thirty-nine percent ang kaso ng influenza-like illness sa bansa sa unang dalawang linggo ng Oktubre kumpara sa huling dalawang linggo ng Setyembre. Sa Kamaynilaan naman, sinabi ng Metro Manila Council na wala pa silang napag-uusapan na mask mandate sa N C R. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si General Nartatez, mga kabrigada, ipinag-utos sa P R O five na imbestigahan ang lahat ng anggulo para matukoy ang gunman sa pamamaril sa isang miyembro ng media sa Guinobatan, Albay. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa Police Regional Office five na imbestigahan ang lahat ng anggulo sa pamamaril sa media man na si Noel Samar. Ayon kay Nartatez, may mga sinusundan ng lead sa P N P hinggil sa motibo ng pamamaril kabilang ang mga personal at professional na anggulo. Patuloy ding nakikipag-ugnayan ng mga investigador sa pamilya ng biktima at sa mga lokal na mamamahayag upang makakuha ng karagdagang impormasyon na makakatulong sa pagkakakilanlan at pagkakaaresto ng salarin. Nagpapatuloy din ang hot pursuit operation para tugus, uh, tugisin ang gunman. Nauna nang bumuo ng Special Investigation Task Group Samar para tutukan ang case build-up, pangangalap ng ebidensya at koordinasyon sa iba pang law enforcement units para mapanagot ang gunman. Base sa inisyal na investigasyon, binaril ang biktima na tinamaan sa dibdib at tiyan kahapon sa bahagi ng Maharlika Highway sa Barangay Morera sa Guinobatan, Albay. Nangalap na ng inisyal na ebidensya ang mga investigador at nire-review ang C C T V footage para matukoy ang sospek. Mariing kinondena ng P N P ang pamamaril at iginiit na walang puwang sa lipunan ang ganitong uri ng karahasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang twenty twenty-six sa funds ng D P W H, Kabrigada, posibleng bumaba sa three hundred fifty billion pesos ayon yan kay Senador Sherwin Gatchalian. Live mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na hindi niya inaalis ang posibilidad na baka tapyasan pa nila ng nasa three hundred forty-eight billion pesos ang proposed six hundred twenty-five point eight billion pesos ng Department of Public Works and Highways. Ito nga'y para sa susunod na taon. Sa presentasyon ni Gatchalian sa budget hearing ng D P W H, ay diniin naman niyang may two hundred seventy-one billion pesos pang red flag silang nasilip mula nga sa errata na isinumite ng D P W H. Kasunod nga nito, posibleng ibawas nila ito sa pondo kung sakaling ang hindi raw ma-justify na maayos ng D P W H sa Lunes ang kanilang proposed funds. Samantala, maliban nga sa halagang ito ay maaari ring kasama sa kanilang itapyas sa pondo ang kanilang planong twenty percent na across-the-board cut sa proyekto na nasabing ahensya dahil sa overpricing ng mga material costs. Kung matuloy man ang pagbawas na ito ay sinabi naman ni Gatchalian na baka nasa three hundred fifty billion pesos na lang ang posibleng matirang pondo para sa D P W H sa twenty twenty-six. Maaalala, ang unang original proposed funds ng nasabing ahensya ay eight hundred eighty-one point three one billion pesos na kanila naman tinapyasan ng two hundred fifty-five point five three billion pesos dahil nga sa duplicate projects, completed projects, overlapping section ng mga road projects at maging sa mga rock netting at maging katsay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Nagkilos protesta naman mga kabrigada ang mga magsasaka at iba't ibang sektor sa Liwasang Bonifacio at sa may Mendiola ngayong araw upang ipanawagan ang pagpapanagot ng mga sangkot sa umano'y maanomalyang proyekto sa agrikultura at infrastruktura. Ayon sa Kilusang Bayan kontra Kurakot, ang protesta ay may temang magbubukid at mamamayan, wakasan ang korupsyon at pang-aapi. Bago ang protesta mga kabrigada, nagkaraban muna ang mga grupo ng magsasaka mula sa Department of Agrarian Reform sa Quezon City patungong Liwasang Bonifacio. Pangunahing layunin ng pagkilos ang pagpapatupad ng tapat, malawak at independenteng investigasyon sa mga umano'y depektibo, substandard at ghost projects ng flood control at farm to market roads. Hiling din ng mga rallysta na mapanagot ang lahat ng masangkot mula sa mga matataas na opisyal hanggang sa mga kontratista.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga brigada, mga miyembro naman ng I C I dapat kumilos ng malaya mula sa impluensya ng politika ayon yan sa isang House leader. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Deputy Speaker Paolo Ortega the fifth ang pahayag ni Makati Business Club Executive Director Apa Ongpin na suportado nito ang panawagan ng publiko ng pagiging patas at pagkakaroon ng due process sa investigasyon sa umano'y flood control anomalies. Ayon kay Ortega, sinasalamin nito ang prinsipyo ng transparency at pananagutan na itinataguyod ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Magsisilbi niya itong paalala na ang hustisya ay walang dapat pinipili at ang proseso ay nakabase sa facts at hindi sa kulay politika o panggigipit. Iginiit din nito na tulad ng ibang personalidad, marapat na sumailalim sa due process at patas at independent na pagsisiyasat si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Paliwanag ni Ortega, kailangan kumilos ang mga miyembro ng I C I ng malaya mula sa impluensya o panghihimasok ng politika at tiyaking lahat ng akusado ay mabibigyan ng pagkakataon na ipagtanggol ang sarili. Dagdag pa ng kongresista, naipamalas na umano ni Romualdez ang integridad nang bumaba ito bilang speaker ng Kamara noong nakaraang buwan upang masiguro ang full accountability at transparency sa harap ng investigasyon. Nakasalalay umano ang kredibilidad ng gobyerno sa anti-corruption drive nito sa investigasyon na walang kinikilingan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakabalik na sa kulungan si Kingdom of Jesus Christ Leader Apollo Quiboloy nitong October seventeen, twenty twenty-five. Ito ay matapos siyang isugod sa ospital noong September eleven dahil sa paninikip ng dibdib dulot ng community-acquired pneumonia. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Superintendent Jerix Bustinera, sinabi nitong mananatili si Quiboloy sa Pasig City Jail alinsunod sa utos ng korte. Dahil dito mga kabrigada, tiniyak ng ahensya ang patuloy na pagbibigay ng medical attention sa mga P D Ls gaya ni Pastor Quiboloy.
Maayos naman ho, nakabalik na ho ng Piita noong October seventeen, nung last week Friday. Uh, tinuloy na lang ho yung pagpapagaling sa loob ng jail. Yun nga ho, ang sakit niya ay pangalawang beses na ho siya sa pneumonia, mm. kaya tinututukan naman ho ng ating health service sa loob ng selda niya.
Yan mga kabrigada ang tinig ni Jail Superintendent Jerex Bustinera.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, seven hundred eighty-three point two eight million pesos. Yan yung performance-based bonus mga kabrigada para sa Philippine Navy, Philippine Air Force at N I C A. Inaprubahan na ng D B M. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprubahan ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng seven hundred eighty-three point two eight million pesos para sa performance-based bonus ng mga kwalipikadong miyembro ng Philippine Navy, Philippine Air Force at ng National Intelligence Coordinating Agency para sa fiscal year twenty twenty-three. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, ito ay bilang pagkilala sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga ahensya na patuloy na naglilingkod sa sambayanang Pilipino at nagpoprotekta tungo sa kapayapaan, seguridad at katatagan ng bansa. Tinatayang nasa four hundred twenty-one point nine eight five million pesos ang kabuuang halaga na inilaan para sa twenty-five thousand eight hundred twenty-one qualified officials ng Philippine Navy, habang three hundred forty-two point four six seven million pesos naman para sa nineteen thousand eight hundred three qualified personnel ng Philippine Air Force. Bukod dito, naglaan din ng eighteen point eight two eight million pesos para sa eight hundred ninety-six qualified officials at employees sa N I C A. Dumaan ang mga nasabing benepisyaryo sa final validation ng Interagency Task Force at nakatanggap ng very satisfactory rating batay sa pamantayan ng Civil Service Commission at Career Executive Service Board. Sa huli, binigyan diin ni Pangandaman na ang P B B ay hindi lamang simpleng benepisyo, kundi isang paraan ng pasasalamat ng pamahalaan sa mga sundalo at intelligence personnel na walang sawang naglilingkod para sa bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D O T naman mga kabrigada, tiniyak ang tourism assistance para sa mga tourism workers sa Masbate na sinalanta ng bagyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Namahagi ng Emergency Cash Transfer o E C T Assistance ang Department of Tourism o D O T at ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa halos six hundred eighty na mga tourism workers sa Masbate matapos ang paghagupit ng Bagyong Opong. Ang pamamahaging ito ay parte ng pinakabagong rollout ng Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa sa Turismo Program ng parehong ahensya. Sa distribusyon sa Masbate City, sinabi ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na ang B B M T ay paalala na ang gobyerno ay hindi lang naririyan sa panahon ng kasiyahan, kundi maging sa panahong nahahamon ang mga Pilipino. Ang distribusyon ay dinaluhan pa ng iba pang miyembro ng gabinete at mga lokal na opisyal sa lugar. Kasabay nito ay binigyang diin niyang punong-puno ng napakagandang tourism destinations ang Masbate. Pinasalamatan din nito ang mga manggagawa para sa dedikasyon, serbisyo at kontribusyon sa turismo ng bansa. Malaki anya ang ambag ng sektor sa ekonomiya ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.